Alam nyo guys, nasasaktan ako. Nasasaktan ako bilang isang anak kapag <laughs> naririnig ko ang aking ama na may mga sinasabi na hindi ko maintindihan bakit niya kailangang sabihin. Okay? At nasasaktan ako kapag siya ay kailangan kong i-call out at siya ay kailangan kong uh, tawagan ng pansin dahil sa mga uh, statements na matatawag nating medyo kabaliwan. Okay? At ito na nga, nanonood ako. Patulog na dapat ako eh. Nanonood lang ako ng show nila sa S M N I. May sinabi na naman siya tungkol sa uh, makikipag uh, water cannon tayo doon daw sa... Kumbaga, pag water cannon tayo, barilin din daw natin ng water cannon pabalik. O, pakinggan muna natin ha, kung hindi kayo naniniwala sa akin, o, pakinggan natin yung part kung saan niya sinabi yon. Okay, magsimula tayo ng usog ng konti.
Bakit tayo tumigil ang pagkikipag-usap? Hindi ba katakataka yan? Na, yan, wina-water cannon tayo, eh walang pag-uusap na nangyayari. Ba- bakit nyo kami winater cannon?
Hindi, may, may pag-uusap.
O, di ba? At tama ka. Mukhang nasasanay ng tao dahil tignan mo sabi ng Coast Guard, hindi kami gaganti dyan. Ako, hindi ko na maintindihan kung anong emosyon ko dyan eh. Ayaw kong nakikita yan. So dapat una-una, gagawa tayo ng hakbang na hindi tayo ma-water cannon. Pangalawa, kung mawa-water cannon tayo, eh dapat naman panindigan natin dahil yan ang gusto ng presidente, i-water cannon din natin sila. Di ba? Eh, hindi naman po pwedeng palagi na tayo inaapi at tinatanggap natin yan. I-water cannon din natin sila. Eh, yan naman ang gusto ng presidente. Eh, ba't hindi natin panindigan yan? Di ba?
Ayun ang, yun ang, yun ang payo ng aking ama.
So parang hindi consistent.
Pag winater cannon tayo, i-water cannon din natin sila. Hindi ko alam kung, kung nang-aasar lang itong si Tatay Harry Roque o kung dahil alam naman niya kung ano mangyayari kapag tayo ay nag-retaliate din ng water cannon, kapag tayo ay bumaril din ng tubig pabalik. Kasi hindi naman biro yung water cannon na yan, nakakasira yan ng, nakikita natin nasisira yung ilang parte ng barko natin at yung tao, di ba? Siyempre pag yung force niyan, delikado, masusugatan yung mga tao. Buti nga wala pang yung grabe talaga. As ang gusto niya, ang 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 sinasuggest niya dahil lamang sa sa direksyon ni P B B M na palakasin yung ating Navy, yung Coast Guard, makipag-alyado tayo sa Australia, sa Japan, sa U S, sa India. Gusto niya, pag tinira tayo ng water cannon, tirahin natin pabalik. Tatay Harry naman. Kayo tong nananakot ng gera, gera, uh, uh, umiwas ng gera, iwas ng gera, tapos ikaw ang mag-unang magsasabi na tirahin natin ng water cannon pabalik. Alam nyo naman kung ano mangyayari pag tinira natin sila ng water cannon pabalik. Mas magre-retaliate sila ng mas grabe.
Mas grabe yung kanilang retaliation. Baka susunod niyan, hindi na tubig yung lalabas niya, baka apoy na. Baka manununog na yan. O baka, baka kanyon na. O baka mas grabe. So we are trying to de-escalate the situation. Okay? Kesa sinasabi mo na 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 yung tayo ay gumanti ng water cannon, bakit hindi mo pagsabihan yung mga yung mga Chinese na, na mga yan, ba't di mo sila pagsabihan na, hoy, wag nyo kaming barilin ng water cannon? Ba't hindi mo magawa yun? Bakit hindi sila yung pagsabihan mo? Kumbaga you are victim blaming eh. Parang isipin mo, may bata, binubuli. O sabihin mo, bakit hindi ka, di ba kunyari, bully, tinutulak-tulak ng malaking tao, di ba? O parang sinabihan ni, ni Tatay Harry Roque, uy, ikaw, maliit na bata, bakit hindi mo subukang itulak pabalik yung tao? O, bakit hindi mo subukan tulakin pabalik? O, anong mangyayari kapag yung maliit tinulak yung bully pabalik? E di mas lalo siyang ginulpe. Di ba? Baka mas ma, mas grabing gulpe pa yung mangyari sa kanya. At yun ang iniiwasan natin, yung ma-de-escalate ng gano'n. Tinitiis natin yung water cannon na yan habang tayo ay nagpapalakas, habang tayo ay uh, humihingi ng suporta, habang tayo ay nagpapadami ng kaalyado. At syempre, kung kapag nasa eskwelahan ka, makita malaking bully, ginugulpi yung maliit, tinutulak yung maliit, tinutulak-tulak yung maliit. Syempre, maraming mga ibang, ibang mga estudyante ang makakakuha ng simpatya doon sa maliit. O an anong masama doon? Eh, sinabi ba natin sa kanila na ibully tayo? Hindi naman. Sinabi ba, tayo ba nagsasabi na i-water cannon? Eh, di ba? Sinasabi, eh, nagpapadrama kayo. Eh, bakit naman kayo tubig ng tubig? Kagat naman kayo ng kagat. Di ba? Sinong, sinong tangang magpapagagawa ng ganyan para lang magdrama? Para lang humi- kumuha ng... Eh, delikado yan. Baka ma-aksidente yung mga nakasakay doon sa mga barko natin. Di ba? Kesa, kesa i-call out nila yung China na, oy, teka, magkaibigan tayo, wag nyo kaming una water cannon. Eh, sinisisi pa nila yung, yung gobyerno natin, yung mga Pilipino pa doon. Bakit, bakit, bakit di kayo mag, magbalik ng, ba't di nyo sila barilin ng water cannon din? Alam mo kung bakit. Kayo tong sabi ng sabi ng ayaw nyo ng gera. Tapos gusto nyo mag-escalate yung ano, mag-escalate yung sitwasyon. Di ba? Pag binaril mo yan ng water cannon pabalik, eh baka mas grabe yung gawin pa sa atin. Baka hindi na lang tubig. Baka apoy. <laughs> Baka kung ano-ano na mga ibato nila sa atin. Baka bakal na yung ibato nila sa susunod. Di ba? Eh, parang nangaasar na lang eh. Yan ba yung, yan ba yung foreign policy na expert na dapat paniwalaan natin? Itong si tatay? Na ang kanyang kanyang solusyon ay barilin pabalik ng tubig? Di ba sila tong sabi ng sabi ng iwas tayo ng gera, uh, kayo tong may, kaya eh sila tong war freak.
Di ba? So, sa akin, simple ang plano ni P B B M dito. Okay? Madaling intindihin. Habang tinitiis natin yung pambubuli sa atin, tayo ay nagpapalakas ng military, ng navy. Tayo ay binibigyan ng tulong ng Japan, ng Amerika, ng ibang bansa dahil nakikita nila yung pangkakawawa na ginagawa sa atin. Ang layo-layo ng ayungin sa China, ang lapit-lapit sa atin, tapos tayo yung winawater cannon doon. Diba? Eh, sa akin, nakakainis kasi kasi alam mong ano eh. Diba? Alam mo kung bakit eh. Alam mo kung bakit sila nag-aabogado para sa China. Alam mo kung bakit. Kung bakit ganyan sila magsalita eh. Kasi hindi yan sasabihin ng normal na tao eh. Diba? Hindi yan sasabihin ng isang tao na hindi ano eh. Kaya nakakalungkot lang. So, yun lang. Yun lang naman gusto ko sabihin dito. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Remember, in the Philippines, the Filipino should always come, come first. Ipagtanggol natin ang West Philippine Sea. And uh, let's call out itong mga tao na alam nyo na, alam nyo na kung bakit sila ganyan. Alam nyo na eh. Walang ibang rason eh. Walang ibang rason. Okay? So thank you very much, guys. Bye-bye po.